Dino! Dino! Nananaginip ka ba?
Sandali, sandali! Sandali, sandali!
Ano yun? Huwag kas makasigaw ah. Ano, nanalo ka sa Miss Universe?
Hindi, ano kasi, ang sama kasi ng panaginip ko. Natuklaw ako ng ahas.
Ganun ba?
Excuse me, lamos lang ako.
Sige. Oh. Tol, alam mo, may iba ako nararamdaman dyan sa bago mong border. Parang hindi talaga lalaki yun. Nakarinig ka na ba ng lalaking ganun tumili?
Eh kung hindi siya lalaki, ano siya?
Kaya na po. Doon po yung CR.
Sige, salamat.
Oo. Teka, anong gagawin mo?
Basta, para sa'yo to.
Oo, ano? Ano nakakita mo?
Tol, may ahas, ay anaconda, ay ano, yung nguso nung elepante na pag yung nguso nung elepante na parang, tol, gripo eh.
May anaconda. Ante naman ngayon, oh. Muso. Gripo.
Gripo pa. Ah.
Te, magkano yung karyoka? Lahat to, 20? Opo, 20 po lahat. Baka naman pwede na natin pagkasyahin sa 5 piso yun, te. Sige, pero isang taka lang. Sige.
Daddy, mamimiss kita. Sobra akong nag-enjoy talaga. Sana naman next time sa ano tayo, sa Siargao o kaya sa may Palawan, ganun.
Talaga.
Di ba ako nakapunta dun eh?
Ano? Hatid na kita sa inyo.
Ha? Ay, hindi na. Okay na, okay na. Baka mamaya makita ka pa ng mga tao dun. Baka agawin ka nila sa akin. Hindi yung pwede. Ayoko. Dapat sa akin ka lang. Sa akin ka lang.
Kalala, sayang-sayo lang ako.
Talaga?
Oo naman.
Sige nga. Bigyan mo nga akong pera. <laughs> Dami kang pera, di ba?
Ito. Allowance ko to, ah.
Thank you so much, Daddy! Ang dami nito, ha? Kaya talagang love na love na love talaga kita, Daddy.
Sabihin mo lang kung saan mo gusto pumunta sa susunod.
Mwah!
Ha?
I love you, Daddy. Talaga, ha?
Sige, mauna na ako, ha?
<laughs> Sige na, sige na. Makita pa ng nanay ko, ano ba? <laughs> Ay!
Sorry, sorry.
Ang tanga!
Sorry, sorry, sorry.
Ang tanga-tanga!
Sorry, sorry.
Oo, oo, oo! Manghihipo ka pa, ha? No pay, no touch! Pakamanyak na, napakatanga pa! Bago yung gamit.
Nasa dyan, pasensya na.
Ah! Busy talagang barangay na to. Ang daming tatanga-tanga! Bago yung gamit eh.
Ayos din.